Okay po, magandang gabi sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. So tapos na po ang halalan, alam na natin kung sino ang nanalo. At lahat ng mga pinagkaisahan ng Iglesia ni Cristo, bagaman marami ang kumontra at marami din ang nag-underestimate sa relihiyon ng Iglesia ni Cristo dahil minority group lang naman daw. Hindi minority, hindi mayorya, kundi minorya. Minorya, hindi mayorya. Minority, hindi majority. Pero alam nyo ba, mga mahal na kababayan, halatang halata naman, lahat ng mga pinagkaisahan ng Iglesia ni Cristo, sila yung nanguna. O, di ba sa mga senador, sa mga senator, sino yung nanguna? Number one, si Senator Bong Go de la Rosa, followed by Marcoleta. O, di ba? Lahat ng mga doon, lahat ng mga pinagkaisahan ng Iglesia ni Cristo, sila yung nanalo. At lahat ng mga nagko-comment dito ng negative, bakit daw pinagkaisahan yung mga politician na may mga bad record? Hindi naman lahat, ano? At marami pa tayong naririnig na bakit daw hindi nag-straight vote ang Iglesia ni Cristo sa Duterte? Bakit kaya? Talang ibig sabihin na ipahiwatig nun, mga mahal na kababayan. Ang gusto lang talaga mangyari ng Iglesia ni Cristo, maging payapa. Ano? Magkaisa ang Pilipino. Hindi porke Duterte, kaya Duterte iboboto lahat. Hindi po ganun ang Iglesia ni Cristo. Kaya siguro naman, napansin nyo, hindi lahat pinasyahan ng pamamahala. Bakit? Bakit? Sino ba sila para magdikta sa pamamahala? Walang makapagdidikta sa pamamahala. Yan ang tatandaan nyo, mga mahal na kababayan. Ang lagi naming sinasabi, wala kaming pakialam sa politika. Wala kaming pakialam sa mga politisyan na yan. Ang mahalaga sa Iglesia ni Cristo, yung pasyang pamamahala at yung kaisahan. So, gayon na nga, yung ina-underestimate nila na minorya, ayun, siya ang nagpanalo sa mga kababayan po nating humingi ng tulong sa banal na iglesia. At congratulations dahil nanalo po kayo. Eh, mantakay mo ba naman? O, ilan ang lamang, di ba? Napakarami. Napakahirap kasi makuha ang boto ng isang tao. Lalo na ngayon, usong-uso po sa Pilipinas na kapag kahalalan ang pinapatakbo ito, pera. Oh, di ba? Oh, pero napakaswerte na lang naman ng mga nabotohan ng Iglesia ni Cristo, bagaman hindi sila nagbigay nito at hindi sila nagbigay at hindi talaga tatanggapin yan. Kasi nga pag sinubukan mong bigyan ang Iglesia ni Cristo ng ganyan, ikaw ang hindi papasyahan. Yan ang masisigurado natin.
Di ba? Marami ang naninira, marami ang gustong sirain ng kaisahan, pero what? Wala. Walang, hindi nagwawagi. Maraming gustong sumira sa Iglesia ni Cristo, pero wala. Lagi lang silang bigo. Di ba? Kaya alam niyo mga mahal na kababayan, ganito na lang. Ang iba kasi, kung ano yung pasya ng Iglesia ni Cristo, sinusundan na lang eh, ng iba eh. Maraming mga kababayan natin na hinihintay na lang yung pasya ng Iglesia ni Cristo at yun, kapag nalaman, sinusundan na lang nila. Bakit? Kasi alam nila. Alam nila na sinusuri yan ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo bago pagkaisahan, bago pasyahan. Ano po? So, at wala kaming pakialam doon. So, hanggang dyan na lang po muna mga kaibigan, at sa mga nag-underestimate pa rin. O, di ba? Wala na kayo nagawa, di ba? Panalo ang dinala ng Iglesia ni Cristo. Yun lang ang masabi natin. Lahat ng pinagkaisahan, di ba? Sila ang nagtap. Sila ang nanguna sa botohan. Mantakin mo ba naman, ilang milyon yun, di ba? Ilang milyon ang kaanib na mapupunta sa'yo nang walang kagastos-gastos. Pupunta ka lang, maglalambing ka lang. Di ba? Pupunta ka lang sa pamamahala at magpapaalam ka lang. Hingi ka lang ng tulong kung pili kang mapagkaisahan. O, di ba? Yun nga. Maging si yung ano nga, may narinig nga tayo, di ba? May nag-apila pa eh, may nag-apila pa na isang abogado tungkol kay Bong Revilla. Bakit daw si Bong Revilla ay pinagkaisahan? Wala tayong magagawa dun. Ano? Wala tayong magagawa dyan dahil ang pamamahala ang nagdesisyon, wala, hindi po tayo. Kaya nga, yan ang inuusig sa atin ng mga kababayan natin. Ba't hindi, wala kayong kalayaang pumili? Bakit laging sa pamamahala kayo? Eh, yun talaga ang utos ng Diyos eh. Wala tayong magagawa. Sabi nga, sundin ang utos ng Diyos, sa ikabubuti natin yun. At sundin, magpasakop sa mga namiminuno po sa atin. Yan lang naman. Utos kasi ng Diyos sa amin yan. At hindi lang sa amin, sa lahat naman talaga. Kaso ang iba, hindi yan inaaral, hindi yan itinuturo. Sa kanila, kanya-kanya, kampi-kampi, baha-bahagi. Sa Iglesia ni Cristo, bawal ang pagkakabaha-bahagi. Dahil aral ng Biblia na kapag pagkakabaha-bahagi, hindi po sa Diyos, sa Diablo. Kaya tingnan niyo ang Iglesia, nagkakaisa. Isa sa lahat, maging sa aral isa. Bakit? Isang Diyos, isang Panginoon. Andiyan pa oh, may tinta pa. <laughs> Isang Diyos, isang Panginoon, isang bautismo, isang iglesia, isang pananampalataya, isang pasya, isang pagboto. Lahat yan isa. Kaya walang pagkakabaha bahagi sa Iglesia ni Cristo. Kaya nga tingnan nyo ang iglesia. Dahil sa aral na sinusunod sa Biblia, lalong nagtatagumpay. Di ba? Bagaman maraming gustong sumira, pero hindi nasisira. Bakit nga? Dahil po sa pag-alalay ng Diyos sa kanyang iglesia. Eh, wala naman po talagang ibang ano ngayon eh, kundi ang Iglesia ni Cristo. Walang ibang nagtuturo ng ganong turo na nakabase sa Biblia, kundi tanging Iglesia ni Cristo lang. Iglesia ni Cristo lang ang may kaisahan. Ang iba wala na. Lahat kanya-kanya na sila. Baha-bahagi na. Kaya ang nangyayari, nabibigo. O, di ba? O, tingnan nyo. Ng halalan pa lang, di ba? Lahat ng pinagkaisahan, panalo or talo, di ba? Lahat panalo. Kaya sa mga hindi nanalo, sa mga naglambing din sa pamamahala sa iglesia at hindi napasyahan, better luck next time na lang po. May panahon pa at marami pa ang halalang darating. Malay natin sa susunod, kaya naman ang papasyahan. Hindi magpasalamat tayo. Ano po? At yung mga umuusig dyan, subukan nyo rin magkandidato. Subukan nyo. Yung umuusig at nagsasabi na tumatanggap ang iglesia ng pera, magkandidato kayo. Magkapitan muna kayo. Tapos subukan nyong bayaran ang Iglesia ni Cristo kung mabayaran nyo. Kapag nabayaran nyo, eh, patunayan nyo. At pag sinubukan mo yan, nabayaran ang Iglesia ni Cristo, isa lang ang sasabihin ko sa iyo, di ka pagkakaisahan. Dahil ayaw ng Iglesia ni Cristo ng maruming laro. Diba? Kung gusto mong tumakbo at gusto mo talagang magserbisyo, dapat sa puso. Hindi sa bulsa. Ano po? Kasi marami dyan, pinapairal ang pera. Nagmimigay, nagmumudmud ng maraming pera. Bakit? Babawiin nila yan pag nakapwesto na sila. Sigurado yan. O, sa halip ng mga sa project ilagay, yan, bulsa na yan yan. Eh, siyempre, gumastos sila eh. Pero yung pera na yon na ginastos sa inyo, hindi pera nila yan. Pera din ninyo yan. O, pinapaikot lang kayo sa kamay. Ganun lang yun. Kaya mga mahal na kababayan, dapat sa susunod na halalan, huwag na kayo tatanggap ng pera. Kung sino yung napusuan nyo, eh yun ang iano nyo, di ba? At kami naman sa panig namin, kung ano ang pasya ng pamamahala, yun ang susundin namin. Kasi pagsunod sa utos ng Diyos yun. So hanggang dyan na lang muna at congrats sa lahat. Congrats sa lahat ng mga nanalo. Simula sa pinakamababang posisyon hanggang doon sa senador. Congratulations sa inyo. Di ba? Mga party list, sa mga congressman at sa mga senador. Congratulations sa inyong lahat. At better luck next time naman sa mga nabigo. Good day.